Iginawad na ng National Housing Authority o N H A ang isang daang mga housing unit sa mga benepisyaryo sa Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Ang proyekto ay pinondohan ng N H A ng higit twenty million pesos. Ito ay para sa isang daang mga pamilya ng Manobo Dulangan sa Sitio Tabangan, Barangay Kuden. Ayon pa kay N H A twelve Regional Manager Zenaida Cabiles, ang proyekto ay nasa ilalim ng Housing Assistance Program for Indigenous Peoples ng ahensya. Bahagi rin ito ng Resettlement Assistance Program for Local Government Units. Ayon pa kay Cabiles, bawat bahay ay may lawak na twenty-four square meters na pinatayo sa eighty square meters na lote. Ito ay pinapagtaliman na rin sa direktiba ng national government na magkaroon ng patas na access sa housing program ng gobyerno ang lahat ng mga mamamayan. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.